Madalas uminom ng tubig ang taxi driver na si Glenn, lalo na tuwing kumakain sa mga karinderya. Pero dahil sa outbreak ng diarrhea sa lungsod, nag-iingat na ito.
Ang ginagawa ko, bumibili na lang ako ng mineral sa ano eh, sa tindahan. Yun na lang ginagawa ko. Kasi yun nga, yung sinasabi nilang kumakalat na yun, nakakatakot. Saka nakakabahala yun.
Pati ang ilang residente, todo ang pag-iingat.
Di po eh, mas prefer ko na lang po yung baon kong tubig. <laughs>
Pero ayon sa Baguio Water District, walang dapat ikabahala ang publiko sa kanilang tubig. Ito'y matapos lumabas ang resulta ng kanilang water analysis na wala itong coliform organisms o mikrobyo at sumusunod sila sa water safety plan.
Kaya nga tayo mayroong water safety plan. Ina-identify natin yung mga risk factors, nagkakaroon ng action plans, ano? Para ma-minimize itong nangyari.
Hinikayat din ng Bawadi na magkaroon ng water safety plan ang ilang private haulers ng tubig na magkaroon nito na aprobado ng Department of Health. Dagdag din ng Bawadi, mayroong tatlong areas ang lungsod kung saan nanggagaling ang kanilang supply ng tubig at mapapadali ang pagtukoy kung mayroong problema sa kalidad ng kanilang tubig.
Ano ang incubation period ng norovirus? 12 to 48 hours. That was Monday. Monday. Siguro naka 48 hours na kami. Sa awa ng Diyos, nandito kami lahat na uminom sa buong Baguio.
Para ipakitang ligtas ang kanilang tubig, inikot ng Bawadi ang iba't ibang lugar sa Baguio at ininom nila ang tubig mula sa gripo.
Cheers!
At kanina, muling uminom ang mga opisyal ng Bawadi ng tubig mula sa gripo sa harap ng media. Sa tala ng City Health Services Office, aabot na sa 3,189 ang kaso ng diarrhea outbreak sa lungsod. 33.2% sa mga ito ay nakarecover na habang 66.8% sa mga ito ay nakakaranas pa rin ng diarrhea.
Napakakonti na po yung self-reporting, though hindi validated. Bumababa na rin po yung admission sa hospital. Kaya yan po yung magandang nangyayari po na talagang bumababa na po ang kaso.
Sa ngayon, inaantay pa ng CHSO ang dagdag na resulta sa virology test sa mga tubig na kanilang ipinadala sa Research Institute for Tropical Medicine para malaman kung sa tubig nga ba galing ang noro at sapovirus na unang nakita sa mga stool samples ng mga nagkadiarrhea.
We are just waiting the final one, yung mga resulta ng water analysis. Pagka okay na yon, siguro we can really meet with the mayor again and present all of this.
Sa ngayon, hindi pa ibinababa ni Mayor Benjamin Magalong ang outbreak status ng lungsod habang hindi pa nakakapagsagawa ng malalimang pag-aaral kung ano ang rason at saan nagmula ang outbreak. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.